Good morning mga idol. Bibigyan ko lang kayo ng update dito sa punla ng kalabasa. Bali nine days na sila mula nung pinunla ko. At ayan, kung makikita nyo naman, malalaki na sila. Ayan, mga idol, oh. Malapit nang i-transplant yan mga idol. Sariwan-sariwa, oh. Nahamugan pa. Ang ganda ng ano, may mga bakas pa ng hamog. Suprema Gold yan mga idol, yung variety niya. This week ay titingnan ko kung pwede na silang mai-transplant. Gusto ko kasi bago i-transplant, yung pinakapuno niya, itong ganto, matigas na. Kasi pagka i-transplant mo yan ng malambot pa siya, yung sobrang lambot pa yung puno niya, ang mangyayari dyan, kapag nainitan at naulanan, eh, maano yan, matutuba, or ang mangyayari, kumbaga, magtutubig yung katawan niya hanggang sa mabulok. Hindi pa kasi kinakaya ng mga seedlings yung ano eh, sobrang init bago uulan ng malakas, sunod-sunod. Eh, ganun pa yung panahon ngayon. Iinit na sobra bago uulan ng malakas. Ayun ang inaalala ko, baka matuba sila. Hihintayin ko lang tumigas ng sobra yung puno niya. Yung ano na, pang transplant na talaga. Natigas yung puno niyan eh. Bali, ano na lang to mga idol. From sixty-five pieces, sixty-four na lang. Nakain ng kuhol yung isang piraso. Ito pa, lapitan pa natin to. Ito pa yung mga kasama niya. No? Ang ganda ng tubo. Ang, ang ganda ng ano yan mga idol. Yung ginamit kong lupa na pagpunla. Buhaghag. Tsaka yung mga pinagbulukan ng damo or dayami dito sa bukid. Ayan mga idol. Oh. Halos lahat sila may ano na, yung pinakadahonan sumibol sa gitna. This week, titingnan ko talaga kung may itatransplant na yan. Kasi malalaki na naman sila eh. Ayan mga idol. Ito payat pa puno. Mga payat pa puno nila, hindi pa ganong kataba. Pero ang kagandahan dyan, yung sixty-five piraso na buhay ko, ayun nga lang, nabawasan ng isa.
Sa pagpupunla talaga ang kailangan, maganda yung lupang gagamitin natin. Yung ano, dito kasi sa bukid maraming pinagbulukan ng dayo, damo, dahon, yung mga dayami. Ma- magandang gamitin sa pagpunla kasi buhaghag yung lupa nun. At mataba yon syempre kasi ang dami nang nabulok na damo. Ayun, yung mga nabulok na yon, organic fertilizer na din yon. Kaya habang lumalaki sila, may na-absorb agad sila ng ano, fertilizer sa punlaan. Katulad nito, oh, ang ganda. Oh. Mahaba na sila. Yan. ninety-three to ninety-six days after transplanting, ang nakalagay dun sa ano niya, packaging, harvesting na yon mga idol. Kaya maganda, almost four months. Matibay itong variety na to. Sana makapamunga ng maganda. Kaya alagaan natin na mabuti yan. Ito, ayan yung mga idol, medyo matigas na puno nitong isang to. Yan. I-update ko na lang ulit kayo kung maitatransplant ko to this week. Yun lang muna.